Ng Bataan!
Mabuhay!
San Lorenzo Ruiz de Manila. Si San Pinagdiriwang ang kapistahan ni San Lorenzo Ruiz tuwing ikadalawa.
Isa siya sa mga martir ng Japan noong 16
Siya ay kamag-anak ng isang misyonerong Dominico na kapareho ng kanyang pangalan na nagsilbi sa
Domingo. Si Beato Juan ay isa sa mga pinakamahalagang tauhan sa kasaysayan ng Mangaldan, Pangasinan dahil sa kanyang mabiyayang pagmimisyon sa nasabing bayan.
Gil y Sanz. Si San
Martin de Porres, tinaguriang bilang patron ng katarungang panlipunan. Isinabuhay ni San
San Vicente Liam de la Paz. Si San Vicente ay San Pedro.
Nakilala sa kanyang natatanging talyon, si Santo Tomas de
Vicente Ferrer. Si San Vicente Ferrer ay tinaguriang manggagawa ng simbahan dahil sa pamamagitan ng kanya. Nakilala si San Antonino bilang isang mapagmalasakit na obispo sa bayan ng Florencia sa Italia. Ang kanyang mga
Layon na pagsilbihan ang mga aba. Ayon sa tradisyon na noong ikalawang pagbisita ni Santo Domingo sa Roma, taong
Si Santo Domingo ay ang tagapagtatag ng Orden ng mga Dominico. Pinaniniwalaan na sa kanya ipinagkatiwala
de la Virgen Maria, ang patron ng simbahan sa buong daigdig. Kinikilala rin siya ng Orden Dominico bilang isa sa kanilang
ang mga misteryo ng Santo Rosario na tangan ng ating mga altar servers. Sali! Palakpakan po natin ang ating mahal na ina!
Muli, ating pabaunan ang ating minamahal na ina ng mainit at punong-puno ng pasasalamat na palakpakan, ang nag-iisang reyna ng peninsula ng Bataan. Viva la Virgen!
Viva!
Viva la Virgen Milagrosa!
Viva!
Viva la Madre de Dios!
Viva!
Viva la Patrona de Orani!
Viva!